Okay. Grr. Dami ang girl. Ang grr. Ang grr, ang grr, ang grr. Dami mong girl. Ang girl. Ang girl. Ang girl. <laughs> Okay.
Ito na.
So, good morning. <laughs>
Good morning, Jeff.
Good morning. So, araw ngayon sa paglalaba.
Happy Saturday.
Naglalaba.
Yun o, sipag ni Jeff oh, naglalaba.
Ganun rin anak ko, tinuturoan ko po si Jipoy ng
Yan, tinutulungan ni Mommy PB.
Yeah.
paglalaba. Ganyan anak ha.
Jeff, ano yung nilalaban mo?
Oh.
Pang ano, pang school.
Tapos babalik pa rin mo ganyan anak, ha?
Ah, uniform mo? Yan, si Mommy PB, tinuturuan si Jeffoy na paglalaba.
Ganyan. Tinuturoan ko po si Jipoy. Nagpapakasama po ang aming katawan. O, ganyan, o. Ganyan, pa, ganyan, maglaba.
Okay.
Huwag mo nang pipigain ha.
Yung ganyan.
Oo.
Ah.
Ganyan.
Ito pala.
O, baliktarin mo.
Ang hirap kapag lalaki maglaba.
Kaya nga tinuturuan ka eh.
Paano na yan, training ground mo na.
Ba't ang iyong mga color gray at saka ito sa unyo? At ito mo. Ayan. Kaya tinuturuan.
Pag ganitong Sabado, Jeff, sa Mindoro, pupunta na kami ng mga classmate ko.
Pag Sabado.
Maglalaba kami sa ilog.
O, yan. Yan. Ayan.
Ah, gawa mo ah.
Yan o. Yan ba yung uniform mo, Jeff?
Ito yung uniform.
Tanggalin mo.
Ganda naman ang uniform mo.
Ito na.
Excited na po si Jeff suotin yung kanyang uniform sa Monday. Monday, tama?
Yes, of course.
Okay, Monday.
Ayan. Tapos babalik pa rin mo din, ganyan. Huwag mo na ito pipigaan, ha?
Para hindi siya magusot.
Na parang hindi siya gusot. Ganyan.
Ah.
Ilagay mo na doon. Ilagay mo siya.
Ang puti, puti.
Ayan na.
O. Balik pa rin mo din yan. Yan.
Ah.
Pero, oh.
<laughs>
Pag naglalaba, uunahin mo na ang mga putian. Huwag isasama sa dekolor. O, lagi ko pang sinasabi ko sa iyo eh. Ganyan.
Susunod, sa'yo na magpapalaba, Jeff.
<laughs>
Ano ito anak ko?
<laughs> Sa'yo na magpapalaba.
Babad mo dyan.
Yun o. Pwede ka na magpatayo ng laundry.
Pwede na ako mag-asawa, marunong ako maglaba.
Ay, <laughs> asawa ka.
<laughs>
<laughs> Mag-asawa ka na. <laughs>
Hindi pa ako mag-asawa. Hindi pa, hindi.
Aral muna, no?
Oh, wala. Oh, balik rin mo ulit.
Tapos muna sa pag-aaral.
Ba't hindi marunong maglaba yung asawa?
<laughs>
Huwag mo muna mag-aasawa, mag-aral muna.
Yun o, marunong na si Jeff.
Kasi ang araw ngayon ng Sabado,
Sabado.
Sabado, oh.
Hindi, mali. Araw ngayon ng laba.
paglaba.
<laughs>
Paglilinis ng bahay.
Bahay, pati katawan.
Ayan.
Maligo.
Ayan. Ayan. Pag naglalaba ka, tatanggalin mo na yung buton. Huwag mo isasama yung mga decolor dito dahil pag isinama mo, yung mga ganito, sasama yung mga yung maiitim.
Mahawa.
Magsisiksikan yan dyan. Saka yan, mahahawahan ng mga decolor. Dapat uunahin mo muna ang puti.
Baka paglaba mo, Jeff, maging kulay itim na yung uniform.
Oo, huwag isasama.
Hindi na kulay ano.
<laughs> Hindi na kulay puti.
Kulay puti, kulay orange.
<laughs>
Ayan, ay pwede na.
Kasi mas malakas yung ibang kulay kaysa white. Ah, sa red, malakas yung red.
Oo.
Eh, hindi lang ang red, lahat ng kulay na decolor na nahawa. Masasama yan. Yan, yan, yan. Isa pa nga ganito, tuturuan kita. Ano mo?
Jeff Boy, after nung maglaba ng uniform, ano na gagawin mo?
Yung ano na naman. Yung pang-araw-araw na naman.
Yung mga pang-araw-araw mo?
Huwag mo na nga, kasi ganyan na laang. Wala. Ano mo yung butones? Ganun din sa pang-araw-araw, uunahin mo muna yung putian. Tinuruan na kita, hindi. Kaya ang mga tamo, yung mga putian ng damit na pang-araw-araw, ano na, mga magugutin.
Kumupas na. Hirap mong tanggalin ah.
Masyadong maano yung halis nitong ano, masyadong masikip.
Ayan.
Last. Last one.
Yes.
Last one.
Lapit na ito.
<laughs> Pwede ka naman umupo eh.
Kaya bilang pa nga ng bangketa na mataas-taas. Eh, masyadong, hindi mo masyadong kanin kapag pag pinalan ko yan. Hindi na kasi tubig. Dapat madami pang tubig.
Ayan. Antayin mo na lang.
Ayan.
Guys, pantalon naman po yung ano. Yung nilalaba ni Jeff.
Ano naman po nilalaban niya.
Slacks niya. Ilang piraso yan, Jeff?
Tatlo.
Tatlo. Tatlo din yung ano, polo.
Ito.
Pag aking maglaba. Nanonood sa'yo, hindi ko pa maalam maglaba.
Seryoso ka? <laughs> Seryoso yan.
Seryoso? Ay, nako.
Ingay pa.
Hirap mag-asawa. <laughs>
Hirap. Wait lang. Ang dami nito. Ang kapal ito na.
Hmm?
Ang kapal.
Makapal nga yung dalawa mo eh. Para siyang maong.
Para sa mga. Ay, salamat.
Tapos na?
Di pa ako nakatapos pagsulat. Dami.
Ano susulat mo? Assignment?
Philippine history.
Philippine history?
Pwede naman yung mamaya pagkatapos mo.
May about sa history.
Philippine history?
Ano, oh. Ayan, bilisan mo na.
Mamaya tutulungan kita doon. Turuan kita.
Iisahod mo dyan. Ayan, buksan mo yan. Ayan, huwag mo pipigaan yan, ha. Buksan mo. Ayan. Saka na maglaba na, sige.
Turuan mo.
Ka. Ayan. Ayan. Pag mo.
Parang manipis ito.
Oo na, oo, manipis na yan.
Oh, yan yung ano yung galing sa school.
Oo, ganyan. Ganyan mo lang i-ganyan. Oo.
Pagbasbasan mo. <laughs>
Ayan, tapon mo na yan ulit. Dalawan ulit yan.
Nalabas pa tubig doon?
Wala na. Bibili pa rin dyan na kulang kung ano bibili ng
Next, banlaw.
Baka uli. Ayun, lagi level ko.
<laughs>
Meron ako.
Wala, ina ang kanin mo. Nasa na kumuha ka ng hanger. Tagang dinadumihan mo na yung ano.
Oh, tapos isasampay mo na siya.
Doon meron.
Kunin mo yung hanger.
Okay guys, magsasampay na po si Jeff nung kanyang nilabang putian.
Ano, kunin mo na yan ang isa. Ate, tama yung pag sa patatlo. Ayan.
Ito.
Ah, lagay mo sa timba.
O, ilagay mo ulit doon. Yan, ay pwede mo na hindi na kanya kasi ang ano, malambot eh. Pwede mo rin ano kanya. Oh, isa pa. Isang bandaw. Isa pa uli. Isa pa uling bandaw. O, buksan mo na yung ano, gripo. O, ilagay mo na ulit yan. O, yan.
Sasampay mo na yung ano.
O, isampay mo muna yung putian. Yan. Pagpawak mo ulit. Okay, isampay mo yun. Ganyan mo, baka tama ko lang ka ng ano. Ang kailangan mo.
Saan ka magsasampay, Jeff? Ah, okay. Hello.
Ay, naku, nakapagod.
Anong feeling na naglalaba?
Sabi sa babae.
<laughs> Anong feeling na naglalaba, Jeff?
Ay, naku.
Ha? Anong feeling na maglalaba ka? Ha?
Pagod na pagod.
Pagod. <laughs>
Pagod na pagod, pagod na pagod na pagod na ako.
Isayaw mo na lang yan, Jeff. Isayaw mo na lang.
Dini, ganari, anak. Hindi ko mo nahahawakan sa ganyan, sa laylayan ha. Ang dulo ang kasi. Ganyan. Yan. Ganyan.
Ang hanger ito, lagi mo na ang ko kanina at nahawa yan dyan sa putian. Sampay mo, ganyan.
Ayusin mo yung... Yan.
Ganyan,
Nice one. Nice one. Can you feel?
Tinuturuan ko po si Jeffrey pag sampay ng kanyang damit.
<laughs> Ulan na bigla.
Ito po yung uniform ngayon. Ano ko.
<laughs>
O, dali ka na. Ay, ini, kinukuha mo sa kanya sa iyong harap eh.
Basa na si Jeff.
Diba ka rin.
Basa. Basa na.
Basa ka din. Ano, maliligo rin yan.
Basa na po si Jeff.
Tsaka sa ano, dito mo padadaanin sa may laylayan, manluluwang ang liig niyan.
Yan.
Dapat may pang-ipit pala ito. Sabi ng araw ng pang-ipit. Ganyan.
<laughs>
Ay, ako, Diyos ko. O, yung ano mo, yung hanger. Akin na, akin na. Ay, ina ko. Jipoy. Dito mo anak madadaanan ha. Manluluang kasi yang liig niyan. Pag ganun dinadaan sa tapos babanatin mo yung ganyan may liig ng damit. Ito na lang, pang-ipit. Ayan. Ayan, pagpag mo.
Ano?
Ayan mo, ayan. Sabay mo dyan. Ito pala may ano, may pang-ipit.
Ano na? Ganda ng mukha mo dyan. <laughs> Sino ka dyan? Sino ka dyan?
Napagod po si Jeffrey.
Jeff, i-ano mo, ihiwalay mo ng konti yung dalawa. Yan, para siya magdikit.
Napagod po si Jeffrey.
Yan. Very good. Pwede ka nang maging ano?
Made.
Hindi.
Maging ano,
Commercial model ng ano? <laughs>
ng paglalaba.
Ng laundry soap.
So,
Pwede ka na sa ano, sa surf.
tapos na natin ito.
Oo, oh, naman pang mo.
<laughs> Huwag mo itapon, huwag mo itapon.
Sabi mo, oh, itatapon yan.
Okay. Okay.
Oh.
Okay. Grr. Ikaw nga. Okay.
Okay.
Grr.
Ayan, sa pag-ano mo naman.
Okay.
Okay. Okay. Okay. Grr. Dami ang girl. Ang grr. Ang grr. Ang grr. Ang grr.
<laughs>
Dami mong girl. Ang girl. Ang girl. Ang girl. <laughs> Ay, nako.
Saan napunta mo?
Napapagod si Jeffrey.
Uy! Diyos ko.
Dami mong girl. Grr. Grr.
Pagod na pagod na ako. Pagod.
Napagod, Jeffrey.
Isayaw mo na lang yan, Jeff.
Ha, Jeffrey, bakit ka napagod? Ha? Dagdagan mo na kayo ng tubig ka. Dagdagan daw ano. Damihan mo.
Dami kong grr. Okay. Dami kong grr. Okay.
Wow.
Nasaan na yung ano mo?
Dagdagan mo ng tubig yan, Jeff. Jeff, dagdagan mo ng tubig.
Bigla na natin ito.
Ah.
Dagdagan mo ng tubig.
Yon. Dami kong grr. Okay. Grr. Okay.
Buksan mo ito. Pagod na pagod daw si Jeff. Napagod sa paglalaba.
Jeff, pagod ka na.
O, tama na, tama na.
Oo! Pagod na pagod!
Pagod. Pagod na ako. Pagod na pagod na si Jeffrey paglalaba.
Jeff, ayaw mo na.
Ayaw ko na! Ah!
O, huwag kang susuko, Jeffrey maglaba. <laughs> Araw mo ngayon ang paglalaba at wala kang
<laughs> Ayaw ko na!
Ay, naku, Jeffrey.
Gusto ko na umuwi! <laughs> Pagod na pagod! Kabayan, tulungan niyo ako.
<laughs>
Bilisan.
Gusto ko yung ano mo.
Paano yung tuhod, Jeff? Paano yung tuhod?
Bilisan mo na, ate.
Paano yung tuhod?
Ah.
<laughs> Sabi na nga ba eh. Sabi na nga ba napagod yung tuhod mo?
Diba?
Ja! Ja! Jeff! Jeff!
Jeff!
Pagod ka na!
Ayaw mo na!
Oo! Ayaw ko na! <laughs> Pagod na pagod! Oo! <laughs> Uy! Pagod na pagod!
Talaga ba ikaw pagod na pagod?
Ay, naku, Lola.
Ay, natatawa na ako ni Jeffrey. Ano na?
Maganda lang yung ano kapag sa kuko mo.
Oh, ito.
Ay, nalinis.
Oh, itubog mo na yan.
<laughs>
Oh, <laughs> itubog mo na yan.
Nalilinis. Next na lalabhan ni Jeff is yung pang-araw-araw na damit. <laughs> Na naman.
Ano man?
<laughs> O kasi mag-iipon ng damit para konti lang lalaban mo. Ay, isda!
Ay, nako.
Ano yung binibenta mo, Jeff? Isda?
Ayos da.
Isda.
<laughs>
<laughs> Isda. Wala nang manok.
Hindi mo na ako magmamanok ngayon.
Bakit? Hindi ka magmamanok?
Hindi mo na ako at saka yung etlog.
Bakit?
Itlog.
Bakit hindi ka magmamanok? At itlog?
Nag-allergy ako sa manok ngayon.
Ah, allergy.
Allergy na ayaw na siya ng manok.
May allergy ka sa itlog?
Nice ko po, yan ang sampayan ni Jipoy.
Allergy na ako ngayon.
At pinagpipisan-pisan ang kanyang mga damit. Doon mo na Jipoy, ikuan mo sa kanya.
Pagpag pa rin ito. Pagpag pa rin ito.
Ha?
Pagpag pa rin.
Oo. Baka mapasama ako. <laughs> Paano siya ang mukha? Paano yung mukha? Sige nga. Paano yung mukha? Diba?
Pagod na pagod na raw na.
Paano ito, Lola?
Ha? Hindi ganun anak.
Dapat may sipit ka eh. May pang-ipit.
Hindi dito ganun.
Sumisikat na po ulit si Haring Araw kasi po kahapon dito sa Laguna, umulan po.
Okay, tulungan ko po siya ng pagsasampay.
So ngayon po, mainit-init na ulit. Tama-tama po may nilaban si Jeff, matutuyo agad.
Ayan. Ayan, isampay mo na doon ganun. Ay, dali na.
Ayoko na! <laughs>
Pag sumuko ka, siya.
<laughs> Libre shower yun dyan.
Naglaban si Auring. <laughs> Si Madam Auring.
Walang auring ka pala.
Si Madam Auring
Paano ito yung isa na yun?
Ito, sa gitna.
Dito pala.
Ayan, tapos, yan, ganon.
Madam Auring.
So, sampay mo na siya dito. Ito na yung nilaban niyang, ano, slacks. 2 points. <laughs> 2 joints.
Wala natin isa ngayon. Kumuha na ko ng isa.
Hanger?
Yes.
Kuha ka ng hanger mo. <laughs> Tsura nito. <laughs> Tsura mo. <laughs>
Ano naman dito?
Okay Yan na. Ay. Thank you for sunshine.
Thank you for rain.
Thank you for rain. Tapos na maglaba. Parang ano.
Kaya rin, maano din.
Okay lang ikaw?
Thank you for sunshine. Yes, that's right. Very good na. <laughs> Paano yung mukhang ano? Very good.
Ay, very good pala.
Ah, very good. <laughs> Ba't ganyan ang itsura mo?
Okay, sa mga kabayan, so tapos na po ako sa paglalaba para sa damit ko, para sa pang-school, so amuin muna natin.
Bango? Hmm.
Bango! So maraming salamat po sa pag-support sa vlog namin, sa Mommy PB, no? So shout out po sa lahat ng mga followers namin, lalo na po sa sponsor ko, si Tita PB, si Tita Davy Bata, at saka si Tita Jasmine. Maraming salamat po sa pag-support. At lalo na po si Tatay po sa Pugong Byahero Team, at lalo na po kay wag po niyo kalimutan, please like and share po sa vlog po rin ni DJ Venture, at saka si mga PB on J, at saka si Brad TV, at saka si Tatay ni Nanay Nida, <laughs> sa Tatlong Marias po, si Tatay Hearns. So please support lang po and subscribe po sa kanyang mga vlog. And maraming salamat and I thank you. Lahat po ng sponsor ko po, maraming salamat po sa pag-sponsor sa akin. And si Tita Jasmine, si Tita Debbie Bata. So maraming salamat po sa pag-support, sa pag-sponsor, and goodbye and God bless you us all.